Hi everyone! Update po tayo sa ating mga baby rabbits. Hi Berta! So ngayon ay 6 days na sila. Kaya natin kung ano mga itsura na nila. Hi babies! Oops! Na. Yun. Oh, may mga balahibo na sila. Meron nag-iisang kulay itim. Halika. Halika, halika. Oops, oops, oops. Oh, ang cute. Itim na rabbits. Ang taba niya. Very good magpadede si Berta. Meron din isa. Isa na isa. Dikit-dikit talaga sila eh. Tabi-tabi siguro para hindi ginawin. Isa, ito yung mata niya. May itim siya sa mata. Eh, may isa dito. Asan yung isa? Meron pa isang medyo malaki. Malakas siguro dumede ito. Ayan. Ayun. Ang laki. Puti naman siya. All white.